Mga mangga, yun.
Nag-field lang eh.
Ay, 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 sige, oh.
Na-vlog na naman.
<laughs> Yun si Robin, oh. <laughs> Sa mangga, nanguha ng mangga.
Yung mga dicer ni...
Oh.
Sir, yung mga dicer.
Naku po, oh. Si Donita, oh, kumuha ng mangga. Oh, nilapag niya lang sa baba. Ayun, oh, nangunguha pa, oh, yun. Sige, sige. Robin. Yung si Robin, oh, no.
Eh, may munggo kami, Nay.
Oo, oh, oh. Lundag, lundag.
Eto, Robin. Okay na yun, Robin. Dami na.
Tuwan-tuwa.
Loko mo talaga.
Tuwan-tuwa si Donita na yung mangga, oh. Oh. Eh, eh, Robin.
Nag-field ka lang, may mangga ka pa.
Sarap ng buhay dito sa ano, Bulacan, Bulacan area. Mahangin, mga idol. Nagpahinga muna kami sa ilalim ng mangga. Medyo ang init-init, mga idol.
Pakain ko lang po.
Tuwan-tuwa si Donita sa kalukuhan niya, oh. Humingi ng mangga.
Thank you po. Ay!
Oh, kapalit ng mangga daw yan, pambayad, cellphone. Wawa naman yung bata, oh. Yung nangunguha ng mangga, oh. Tuwan-tuwa pa, oh. Oh.
Dicer si sir.
Oh, oh, yan. Sige, sige, Donita. Tuwan-tuwa sa pagkuha ng mangga. Oh, sige. Yan, sige. Oh.